KathNiel sa Too Good To Be
Oo.
Oo.
True, nakasama ang Primetime King Dingdong Dantes.
Yes.
Kumusta silang katrabaho?
Oo.
Naku, ang KathNiel, naku, sobrang ano talaga, sobrang di mo mafe-feel na sila yung number one love team.
KathNiel.
Totoo 'to, totoo 'to.
Mm. Mm.
Si Ronaldo Valdez din nagsabi niyan, di ba?
Tito Ron, yeah, Tito Ron madalas kami lumalabas.
Ah, KathNiel. Ah.
Actually, baka tomorrow magkita kami.
Ay,
Ay,
<laughs>
talaga?
talaga?
Ay, nagkaroon kayo ng ano, bonding 'no?
Magdi-dinner kami. Naging close kami.
Naging close kayo dahil sa serye.
Mm.
Mm.
Kasi kami magkasama lagi kami magkatabi sa standby area.
Mm.
Hmm, bongga.
So, yun.
Ang galing.
So nag-Baguio rin kami <chuckles> dati after ng show.
Parang, so, ang tagal niya na sa industriya.
O, yun. Pero di pa tapos sa Dingdong sa Royal Blood, kumusta?
Ay, Royal Dingdong pala.
Kuya Dong, di mo rin maramdaman na siya si Primetime King kasi sobrang humble, sobrang down to earth, and same
Ah, Dingdong.
Mm.
with Ate Marian. Si Ate Marian, naka-work ko back 2017.
Mm.
Mm.
Ganun din. Ano, sobrang sarap na totoong tao sila kausap. Di mo maramdaman yung wall, di mo totoong tao talaga.
Na hindi na pinapapil sa inyo na superstar sila.
Mm.
Yes, kaya mas ano ko eh, mas hanga talaga ako sa mga artistang alam mo yung matagal na
Pero sa
Sikat?
nandyan. Oo,
Sikat.
Oo.
kaysa dun sa mga bago pumapasok pa lang.
Ayun na.
So, mas maldita yung mga starlet?
Oo.
Sino-sino?
<laughs>
Marisol mo nga, dali.
So, iba-iba talaga yung mga artista before kaysa yung sa ngayon, di ba?
<laughs> Oo. So oo.
May na-experience ka na rin ba na hindi maganda sa mga artista ngayon?
Iba, iba.
Oo, hindi mo kailangang
Oo.
Actually,
Ah, di ba
pangalanan.
mas more on sa mga nagsisimula.
pa
Mas maldita?
ayun.
Mas more on sa nagsisimula.
Feeling na sila.
Anong experience yan?
Oh, yun. Anong experience?
Parang pag di mo sila babatiin, di ka unang babatiin. Parang ang layo kila Kathryn Bernardo, ang layo kila Kuya Dong, kay Ate Marian, kay Ronaldo Valdez.
Oo. Sila pa yung unang babate.
Sila, pag nakita ka nila, tapos kamustahin ka.
Kasi di ba dapat mga baguhan, sila unang lalapit, magbibigay respeto.
Oo. Yun.
So sa'yo ganun, dinadandaanan ka rin ng iba. Katulad ni Joke, bawal banggitin.
<laughs>
Ay, mga baguhan.
Talagang kinakabahan ako sa'yo.
Marami, marami.
Hindi mo binabanggit.
Oo, oo, oo.
Oo.
Marami pong ganun.
So, anong mensahe mo sa kanila? Kaharap mo ngayon ng salamin.
Oh.
Charot!
<laughs> Kuya Boy,
<laughs>
<laughs>
hindi kayo magtatagal sa industriya, gano'n? Hindi naman.
Hindi naman, humble yourself. Humble
Ah, totoo yun.
Mm.
yourself. Yun. And kasi, I mean, dito sa industriya, ang dali-dali, I mean, ang dami nag-artista, ang dali-daling palitan. Parang always replaceable ka. So, dapat maging mabait ka sa lahat. Mapa-utility man o ano, EP, producer, artista, big stars, or nagsisimula, dapat pantay-pantay.